Naghahanap ka ba ng kakaibang Filipino food experience? Yung pinagsama ang dalawang paborito gawin ng mga Pinoy, kumain at kumanta. Samahan ninyo ako kumain sa legendary Singing Cooks and Waiters na kilala sa kanilang, well, Singing Cooks and Waiters. Eto na ata ang pinakamasaya ko na Filipino food experience at kailangan ko ito ma-share sa inyo. It's a beautiful day for a food trip. Let's go! The Singing Cooks and Waiters at iba pa. One of the most iconic Filipino restaurant din sa Maynila. Narito na tayo sa Singing Cooks and Waiters. Para yung menu nila. Kita nyo naman, Pinoy na Pinoy yan. Kaya ni-spoil ko na, din may performance. Mga alas 7 ng gabi. And I think sa lunchtime, may nagpo-perform. Kaya nga Singing Cooks and Waiters. Tapos ngayon habang naghihintay, yan, may nagpo-perform din naman. Maya-maya ang saya na rin. <laughs> Kaya kailangan nyo mapanood yun. Yan, siguro mamaya rin kasi medyo maaga pa eh. 6 p.m. pa lang. Pero feeling ko rin mamaya, puno na ng tao. Tamang kasiyahan. You know you're in a good Filipino restaurant. Pagkita mo dumadating, may mga lolo, may mga apo, may mga nanay, may mga anak at nagbe-bless yung mga nakababata sa mga matatanda. At habang naghihintay ng pagkain, may entertainment. Ang gara ng mic. Pangsandok ng pares. Bentang-benta kay Mrs. Eyo, no? <laughs> Mauuta sa katawa. Yon, dumami na. <laughs> Nadagdagan ng casting. <laughs> Naging trio na.
And brushes along my bed. And then she asked me, do you feel alright?
<laughs> Nasayaw pa eh. Sing and dance.
So, ano yung order namin? Pork sisig, tapos bistek, request ni Aisha. Request din ni Aisha, aring sinigang na bangus belly, tapos are, request ng aking kapatid, si Attorney Naris, pati ring sisig ba? At puro request nyo. Walang request ang magbabayad. <laughs> Yung magbabayad ang hindi naka-request. Tapos are, ay Mickey Bihon. Are na ang ating Filipino food feast din sa Singing Cooks and Waiters. Medyo pricey pero syempre, hindi lang naman yung pagkain ang babayaran mo din, yung complete experience na talagang parang kang nasa ano, alam mo yung parang kang nasa get together with your family na merong kainan, tapos merong tumutugtog na karaoke, kumakanta, parang gayon. Tapos yung service ng mga singing cooks and waiters din eh, parang parte ng pamilya mo. It's the complete Filipino party experience ang babayaran mo din eh. Yan. Simulan natin sa sisig. Yan, sisig muna tayo. Habang crispy pa. Biruin mo, kumakain ka, <laughs> may nagpo-perform sa harap mo. At magagaling ang mga singers sila din eh, ha. Makes you think kung totoo ba sila na ano, <laughs> mga cooks and waiters or kinuha lang sila na. Pero tingin ko naman, mga legit sila na cooks and waiters. Gagaling kasi kumanta. Ari na, first bite. Thank you, Lord. Crispy sisig. May mga matitigas na parts na konti. Salty. So maganda to, may kalamansi. Tingnan natin kalamansi. And then, konting creaminess from the mayo, saka egg. Ang sarap with the rice. <laughs> And tingnan nyo how everyone's enjoying. Oh, may exhibition pa eh.
Let's go,
Tapos, nakuha tayo ng sinigang. Yon, belly agad. Sarap talaga ng sinigang na ano, <laughs> bangus belly. Yan. Tikman muna natin yung sabaw. <laughs> Wow! Asim. Just the way I like it. Yan. Hanap tayo ng belly. Tapos ito yung ano, alam mo yung kainan na mamadaliin mo yung kain mo para makafocus ka na doon sa performance. Sarap. Ito yung bistek nila. Parang tingin ko medyo hindi ganun kalambutan pero we'll see. Yan. Siyempre sibuyas. Kaya ka nga magbibistek dahil yung sibuyas. Tingnan natin. Yung bistek niya hindi super lambot pero hindi naman makunat. Tapos salty pero may konting tamis rather than asim. So more ano siya, salty and sweet rather than salty and sour, which is kind of different sa nakasanayan natin na bistek pero masarap. Try naman natin itong Mickey Bihon.
Etong ano, Singing Cooks and Waiters, very popular sa mga foreigners. Makikita mo nag-e-enjoy talaga sila. Search nyo sa YouTube, ang dami mga foreigners na enjoy na enjoy dito. Tapos mga OFWs pupunta dito, which is why it's a shame na ang dami ng mga Pilipino na nakalimutan na meron pang Singing Cooks and Waiters. Marami pa rin kumakain dito. Pero kita mo, hindi na masyado napapag-usapan. Try nyo, baka hindi nyo pa natatry dito or matagal na since the last na na-try nyo dito. It's quite an experience. That is good pansit. Actually, sa mga kinain namin ngayon, yung pansit yung pinaka nasarapan ako. Yung food niya, typical of any good Filipino restaurant. Pero, ang meron sila na wala sa iba, yung Singing Cooks and Waiters. Kain na tayo habang nag-enjoy ng performance. Manager ata yun. <laughs> Yung pati pala manager din eh. Nakatanda tayo yon. May audience participation na. Tatago ako din at baka mahila. Tatali daw ako.
Alright, let's go, sir!
Woo! One way ticket, one way ticket, one way ticket to the moon. One way ticket. Basta nangihilay. Ayoko niyan.
<laughs> Pinawisan ako doon. Saan ka makakakita ng restaurant, Pinoy or otherwise, nahihilahin ka ng mga waiter para makisali sa isang napakasayang line dance. So kung naghahanap ka ng complete Filipino food experience, make sure subukan nyo din sa Singing Cooks and Waiters. That's it for today's vlog. Thank you for joining me. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, make sure to click on the subscribe button and notification bell and watch my other vlog right here. Thank you for watching. I'll see you in a bit.